Ang papa ko naman, inuunti-unti ko rin siya.
Hmm.
Kasi ang papa ko, ano eh, may edad na, at saka seventy Adventist talaga daw ang ano niya. Sabi niya, kung ano ang ano, dito na ako tumanda eh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sa ka-, ka-, kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, meron tayong isang uh, brother o classmate na matagal ko nang uh, classmate dito sa Rauda Islamic Center. Kami po ay dito nag-aaral at napakarami ng uh, aming uh, pinagsamahan na dito, ilang uh, panahon at taon na. Pero alhamdulillah ngayon, pinagkaloob ng Allah yung oras para mapagbabahagi ang ating uh, klase na si Brother Anwar ng kanyang kung paano niya niyakap yung Islam para sa gayon ay magkaroon ng uh, inspirational story ang isasalaysay ng ating brother. Bro, magpakilala ka muna, ilang taon ka na at anong trabaho mo dito?
Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah.
Ako po pala si Anwar Medina, balik Islam din. Uh, bali, nagustuhan ko itong Islamic dahil din sa amo ko na iniinganyo niya ako na magbalik Islam.
Ah, ibig sabihin, taga-saan ka muna sa atin? Taga-saan ka sa, sa, sa Pilipinas?
Uh, sa ano pala ako, Lanao del Norte,
Ah, sa Lanao del Norte. So, nung nagbalik Islam ka, nandito ka na sa Saudi o nasa Pilipinas ka pa?
nasa Saudi.
Nandito ka na sa Saudi. Mm. Nung umalis kang Pilipinas, may background ka na sa Islam nun, wala pa?
Meron, pero ang ano ko kasi sa pag sinabi kasing Islam Muslim, may parang ano eh, yung bad sa pandinig ko eh.
Oo. Uh, bad sa, bad sa pandinig mo, parang against, no, against.
Oh,
So, bakit ka ano, bakit ka nag-abroad? Bakit ka napunta dito sa padpad sa Saudi Arabia?
sa hirap na rin ng buhay, kaya gusto kong mabigyan ng magandang, kahit papaano mabigyan ko ng magandang buhay ang aking mga anak.
Hmm. Pero nung umalis ka sa Pilipinas, ang layunin mo ay para magtrabaho, mabigyan ng magandang buhay ang iyong pamilya.
Magtrabaho.
So, paano mo naman nahanap yung Islam at paano ka naging isang uh, ganap na Muslim?
Bale, nahanap ko ang itong relihiyong Islam sa pamamagitan ko rin, no? Kasi nakikita ko yung mga ibang lahi na pag family driver pala ako dito sa Riyadh.
Hmm, family. Okay.
Uh, nakikita ko yung mga kapwa ko driver din ng mga Indiano, Bangladesh. Dinadaanan ako sa kwarto ko.
Mm-hmm.
Yala, yala, Rosale. Sabi ko, ano yung sale? Ano yung sala?
Ah.
Tapos sabi ko, di, di ko alam kasi kung paano eh. Tapos sabi ko, inshallah na lang. Tapos pagbalik nila galing masjid, may dala silang tubig.
Inshallah lang.
Sabi ko, mabuti, no? Maganda. Parang maganda.
Libreng tubig, oh, parang ganun.
Libre tubig eh.
Uh, mm.
Tapos yun, uh, nagbabasa ako ng mga bigay-bigay ng mga pamphlet.
Ay, ibig sabihin, nabibigyan ka na ng mga pamphlets noon.
Hmm, na nagbabasa.
Anong taon ka pala nag-abroad?
two thousand fourteen.
two thousand, yung two thousand fourteen na yun, nagtrabaho ka. Bago mo nakita yung Islam noon, paano ka naging Muslim? Kailan ka pala nagbalik Islam?
Five years pa.
Ah, five years pa noon. Bakit ang tagal?
Oo.
So, ibig sabihin, yung binibigay-bigay ng mga pamphlets na yon, nakakaparinig ka na ng, ano, ng mensahe ng Islam.
Hmm, basa-basa.
Tapos nabibigyan ka na ng mga pamphlets, yung mga babasahin. So, hindi ka pa rin nagbalik Islam noon.
Hindi pa.
Paano ka naging ano? Paano ka naging isang Muslim noon?
Ah, nung ano na yun, parang kadar ko na talaga eh. Kasi nagkasakit ako. Baka na-high blood ako eh.
Okay.
Tapos yun ang ano ko na sana hindi ako ma lumala.
Ano eh?
At pag maging okay ako, yun, magbabalik Islam na ako.
Hmm. Parang yun ang inano mo.
Oh, yun ang ano ko.
In,
Pero nasa puso ko na yun eh, na gusto ko nung mag, ano, mag-Muslim.
mag, mag-Muslim. Ah,
Tapos yun, nung naka-okay na, sinabi ko sa amo ko na, "Sir, I want uh, Islam." Eh, pero pinagbigyan pa rin niya ako ng dalawang linggo eh. Siguro pinapaisip pa niya ako.
ah, pinag-isip ka muna, baka nabibigla ka lang.
Oo, kasi oo, baka,
O baka, baka sa akala mo, ah, tawag dito, ah, napipilitan ka lang.
oo, tama.
Pin, pinag, ah, ano yun, yung mga pamphlets mo na mga binasa-basa about sa Islam yon.
Hmm.
So, ano yung na-encourage ka ba sa mga binasa mo o sinabihan ka ng amo mo nagmagbalik Islam ka?
Hindi, sa pagbabasa ko lang talaga.
Ah, sa pagbabasa mo nakita
Na yung naano ko na, iisa lang talaga ang Panginoon natin.
ang Panginoon natin tagapag Ah, mashallah.
Hindi pwedeng tatlo. Hmm.
So, nung ah, nagbalik Islam ka na, syempre, pa, saan ka nagshahada nun?
Dito.
Dito mismo sa ano na ito?
Dito ko dinala ng amo ko.
Ah, dito ka na lang mo, mashallah.
Oo, dito ako dinala.
Observe mo, mga ilang araw, kasi anong taon ulit yun? Limang taon na twenty fourteen plus five, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, mga nineteen, twenty nineteen.
Limang, mm, nineteen. Mm.
So, twenty nineteen, ay, nauna ka pala mag-aral sa akin dito.
Mm.
Nauna ka.
Pero dinaan pa rin ako ng mga pagsubok. Kasi siyempre, tao lang tayo eh.
O yun nga, y- yung itatanong ko, paano ka, <laughs> di ba, sa Pilipinas, paano yung asawa mo, yung nanay mo, yung anak mo, yung kapatid mo, paano sila nun?
Mm. Hindi sila. Mm.
Paano mo sinabi sa kanila, nagbalik Islam ka na?
Ano sila, parang may galit sila kasi Sabadista talaga ang pamilya ko eh.
Ah, ibig sabihin, dati, hindi ko pala natanong nung panghuli, ang relihiyon mo dati, Sabadista ka nun.
Sabadista. Oh, Seventh-day Adventist.
Ah, Seventh-day Adventist.
Oo, eh,
So, anong reaksyon ng ano mo, asawa mo, anak mo, tatay, nanay mo?
sa asawa ko naman kasi, ako naman ang padre di pamilya, sabi niya, bahala ka.
Ah, parang yun, yun ang sinabi nila.
Oh. Mm.
Yung ano, paano mo sinabi mo, di ba may kapatid ka, may mga kapatid ka, yung nanay, nanay, tatay, anak ko, paano mo siya dinilib, paano mo utay-utay sinabi o binigla mo ba agad yung, oh, nagbalik Islam na ako, isa na akong Muslim, tinata- paano nila natanggap yun?
Ano, yung pag, pag-uwi ko, sabi ko sa mama papa ko na ano, Muslim na ako. Sabi niya, oh, bakit eh, anong nakuha mo dyan? Mga masasamang tao yan, mga rider yung mga yan. Sabi ko, ma, ito yung dito ko nakikita ang ano eh, Sabi niya, buhay mo na yun, matanda ka na.
Sabi niya ganun.
Mm.
So ngayon, na sa mga kasalukuyan ng panahon ngayon, alhamdulillah, sa sobrang tagal na tayo magka-classmate at alhamdulillah natuturuan na tayo ng ating mga guro dito na ipapaliwanag na natin sa kanilang Islam.
Mm.
At alhamdulillah nga nag-memorize ka na ng mga hadith. At alhamdulillah advance ka na, nakakabasa ka na rin ng Quran, alhamdulillah. So yung ano, yung paano mo ngayon idinadawa or uh, pinapangaralan yung nanay, tatay mo, kapatid mo, asawa mo, paano mo sila ngayon pinapangaralan mula sa iyong relihiyong Islam?
Ah, inuuna ko yung, kasi dati yung asawa ko nahiwalay na kami.
Mm-hmm.
Tapos nakapag-asawa ko ng panibago ito. Alhamdulillah, Muslim na rin siya. Sa unti-unti kong pagpapaliwanag sa kanya sa tungkol sa relihiyong Islam, hindi natanggap naman niya. Sa, ngayon naman, ang papa ko naman, inuunti-unti ko rin siya.
Mm.
Kasi ang papa ko, ano eh, may edad na, at saka seventy Adventist talaga daw ang ano niya. Sabi niya, kung ano ang ano, dito na ako tumanda eh.
Sabi niya, di, di na daw siya tumanda sa pag seventy
Oh, pagka ano, hindi na daw niya ipagpalit eh. Pero sabi ko, pinag, pinagduduwa ko pa rin yung papa ko na inshallah, maging
na nagabayan. Fa innamal usri usra, innamal usri usra. Ang sa atin nga lang ay iparating sa kanila yung katulad ng napag-aralan natin dito at iparating natin sa kanila yon yung sinabi pa sa ating Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Uh, sinabi niya doon na ano na uh, sa Surah Al-Yasin, sinabi niya na wala tayong kakayahan kahit na sobrang galing natin magsalita, sobrang galing natin iparating ang uh, mensahe ng Islam, kung hindi nila bubuksan ang puso nila at gagabayan sila ng Allah sa Islam, hindi hindi kayo magiging Muslim. Sabi pa sa Islam, la ikra fid din. Yung pagbibigay namin ng mensahe na ito, hindi namin hinihikayat na mag-Muslim kayo agad. Ang sa amin lang dito, maiparating sa inyo ang katotohanan. Kasi ang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o ang paraiso ng tagapaglikha, yun ay hindi libre. Paghihirapan ng uh, sangkatauhan yan. Kaya meron tayo dito ng pagsubok sa mundo. Bali, panghuli lang bro, alhamdulillah. Kasi ito, kaya ginagawa ko itong lecture na ito para ma-inspire yung iba. Kasi ako, iba, iba yung naging daan ko kung paano ako nagbalik Islam. Ikaw, iba din yung naging daan mo kung bakit ka nagbalik Islam. Kasi nagkaroon ka ng pagsubok at alhamdulillah doon sa mga binabasa-basa. Kaya alhamdulillah, namimigay po ako ng mga pamphlets, yung mga babasahin. Inshallah, kapag nakita niyo ako, manghingi po kayo sa akin. Kapag meron ako, katulad meron ako dito sa bag, inshallah, bibigyan ko kayo ng uh, babasahin. Para sa ganun, inshallah, ay mapag-aralan niyo ang relihiyong Islam. Ito po ay napakahalaga sa bawat tao kasi ito yung uh, piniling relihiyon ng ating tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa sangkatauhan. Katulad ng sinabi ko, malaya ang tao pumili ng kanyang relihiyon. Pero ang katotohanan, ang Diyos ang pipili ng relihiyon para sa kanyang mga nilikha. Ang lahat ng tao piling pumili ng kanilang relihiyon. Pero ang Diyos mismo ang pipili ng reliyon para sa kanya. Barakallahu fikum. At yun lang po. At kung may nasabi man akong masakit at nasaktan kayo, ay gana, ano lang yun sa akin. Bilang panghuli, si bro, ano yung magiging mensahe mo sa mga tagapakinig natin?
Ah, yung mga hindi pa Muslim dyan, inaanyaya namin kayo ni brother na ito. Ito yung Islam ang nasa tamang landas, na one God lang. Wala nang iba pa. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu.